Yan, sa ano, gusto magpaulan. Sabi sa akin, paulanin ko raw. Yan, umulan na. O, yan na po ah. Umulan na. Kinantahan ko kasi kayo ng kinantahan na. Ayan. Ayan ay ulan. Para pampapresko. Oh, na, anak, anak ko makulit. Ayan. Nagsasahod ng ano, uh, ano, tubig.
Tapos ko na, tapos meron mo. Para tapos sa lahat ng drum, meron na lang.
O, uh, niligo yung ano,
Doon ka na mag-ano.
yung patak ng ulan. Ano yun? Ano yun? Pinil. Napil niya ang patak ng ulan.
Diyan, pumunta ka na dyan.
Eh, eh, eh.
Ilalagay ko ito dyan pag natapos.
Sarap. Medyo mahina na. Ano yung ano, patak ng ulan? Hmm. Nak, diyan ka mag-swimming?
Diyan. Oh, inaantok na.
Ah, naantok na yata eh. Naantok na yata. Ay, ano kami ng ano.
Ano ba to?
Ipon tubig na muna. Saan yung gripo? Ayan. Ipon tubig. Kasi stepping, stepping ko dyan.
Ito, yan.
Ah, suot mo ba? Natalsikan niya ata na yung ano dun. Ah, puro natalsikan ka na yata ng mga ano dyan. Mga anong ano. Lupa. Oo, oh, ano yata ang anong lupa dyan.
Ano ba yung dito butas dito para hindi na malaglag?
Ha?
Di ba may butas dito?
Hindi, lagyan mo na lang muna eh, para maisalan din dun. Lagyan muna natin. Kaya, ako maglalagay.
Pag napuno ito, bigay mo doon sa anak mo.
Mm-hmm. Sige.
Tinatapos ko lang itong mga drum para tapos na.
Mm. Ah, ay, ano pala?
Pagtapos doon,
Akala ko may laman na to.
ayun na, may laman lang.
Oo nga.
May laman na lahat yan, yun na lang. Bigay mo muna sa anak mo yung hose para magkaroon ng
Mm.
konti lang naman yung iwan natin. Ay, yung mga drum, yung kalan na dala wala yan.
Mm, napuno. Mm.
Puno tayo ng tubig. Magpuno ng tubig. Magpuno. Pahinto ng ulan. Ayan na po. Ayan, umulan na. Pahinto na. Okay na. Presko na kayo ha. Ayan na. Sa kanta-kanta ko. Umulan tuloy. Ang ulan, ang ulan ay